Good morning guys, karon diay magpainom ko og probiotics sa akong mga alagang manok gikan sa breeder ug ngadto sa mga piso. Ang akong gamit diay nga probiotics kining lagang. Lagang kang kuan eh pang Boss Jason Lagang nga probiotics ako ang ipainom nila. Ug sa walay dugay-dugay nagprepare ako diri sa sudlanan nga akong gibutang og tubig ug ato ang sagulan og probiotics. Sayon ra kayo ang pagprepare ng mga katukaran ang usa ka galong tubig akong butangan og lima ka taklob nga probiotics.
Six.
Depende ra na sa imong preparasyon mga katukaran, pero sa ako ah, lima ra gyud ka taklob nga probiotics akong ihalo sa usa ka galon nga tubig.
Six. Kani nga
Tay mga katukaran, ako nang haluan og probiotics ang mga galon nga akong pangbutang og tubig.
probiotic
Probiotics mga katukaran, dugay-dugay na ko nagagamit ini sa una pas naga-breed ko, nagabuhi ko mga siyamo ug proven and tested ni sa akong mga alaga.
dili
Dili gyud ko pakawa og ngani mga katukaran probiotics sa akong mga alaga kay sa una pa ako na gina-experience nga akong mga alaga bisan sa mga piso healthy sila ug kusog kayo mga on ug dili kayo mataptag mga sakit-sakit.
kay
Epektibo kayo ni nga probiotics mga katukaran, dili gyud ko pakawa dinhi sa akong yard kay dako kayo ni katabang sa akong mga alaga, dili lang sa manok mga katukaran, pwede ni kaayo sa baka, kabaw, kanding ug baboy.
boy
Kayo na i-prepare mga katukaran, ihalo ra nato sa tubig ang atong probiotics usa nato ipainom sa atong mga alagang manok.
adag
Dagko ng manok mga katukaran, pareha sa akong mga manok dire mga breeders, akong ihalo na sila mga pagkaon. Sa mga piso dire mga katukaran, ako na ginabutang silang drinker para mainom nila every time nga uhawan sila.
on sulod
Sa sa kasemana mga katukaran, magpainom di ko sa akong mga alaga gikan sa mga sisiw ug ngadto sa akong mga breeder ug kausa kada Martes ko maghatag nila og probiotics.
unya
Nya kada Huwebes mga katukaran ang ako na pong ihatag sa akong mga alaga gikan sa mga sisiw ug ngadto sa mga breeder, Vitamin Pro.
pro
Gina akong routine mga katukaran paghatag og mga bitamina sa akong mga alaga nga mga manok.
manok
Akong gi-share mga katukaran gabase ra po na sa akong experience kay giunsa nako paghatag og vitamin sa akong mga alagang manok.
organic
Kining bitamina mga katukaran nga ako nauyunan sulod na sa taas nga panahon sa pagpamuhi nako og mga manok.
na
Obserbaran nako mismo mga katukaran sulod sa taas-taas na gyud panahon nga pagpamuhi nako mga manok tungod dinhi nga bitamina ako nga nakita mga katukaran nga less ra kayo ang ako ang mga kaso nga nangasakit ang akong mga alaga.
ga
Maayo sa dinhi mga katukaran sa atong mga alaga nga sisiw kakabalo man ta nga taas ang mortality sa mga sakit-sakit ang atong mga alaga, nindot kayo kung paimnon nato dinhi nga probiotics. Mga katukaran, tuwa ni sa akong mga sisiw nga nag-edad og month old, akong gihaluan og probiotics usa nako ihatag nila.
X
Sanayan ako mga katukaran pag month old ng sisiw ako nang isugod sila og wet feeding.
Ingani
Ang pamaagi mga katukaran wet feeding ako naobserbaran sa akong mga alaga nga mga sisiw nga bulto ug bukad kayo ilang mga lawas. Before pa mga katukaran nakumpara nako sa akong mga alaga nga sisiw, akong pakanon sila og dry feed ug wet feed.
bis
Ako ging kaayunan ang wet feeding kay ako nakita silang lawas bukad kaayo.
gani
Ni sa akong mga alagang mga sisiw mga katukaran nag-edad na og three weeks kapin ako nang sugdan sila og wet feeding.
aside
Padana mga katukaran ako pong pamutangan og mga probiotics ug vitamins ang ilang mga drinker para mainom nila every time nga uhawan sila, dili lang sa piso kun dili ngadto pud sa mga dagko na nga manok.
ayaw
Gyud pakawala og tubig ang imong mga drinker mga katukaran gikan sa mga piso ug ngadto sa mga dagko para iwas dehydrate.
ingat
Ngani ra kasimple ang mga pamaagi pagatiman sa atong mga alagang manok labi na sa mga sisiw. Unya pag-abot Sa mga maulan nga panahon di ta mabalaka magkasakit-sakit kay ato gyud silang gitagaan og sakto mga bitamina para nila.
Tinuod
Tinuod lang, mga katukaran, kung wala tay sakto nga kabalo pag-alaga din ng nganang mga klaseng manok, dili gyud ta makapadaghan kay nganuman dali ra kani sila mataptan og mga sakit-sakit.
As
Ug mortality ang mga sisiw, mga katukaran, mao nang gikinahanglan gyud natong alagaan sila sakto, tagaan natong saktong vitamins ug atong tagaan sila og saktong ah, sustansyadong pagkaon para nila, mga kabreeders.
mga
Pamaagi, mga katukaran, ako na experience kay dugay nako kay hilig lagi kog pamuhi din ng mahiganting manok sa una taas-taas nga panahon nga breeder ko og Japanese Giant Shamo.
Sa
Bag-o pa ko, mga katukaran, naka-encounter ko sa akong mga alaga nga nakasakit kay wa palay ko'y idea unya nangutana pa ko sa mga una pa nakong breeder ug unsa ilang mga pamaagi. Ko po kog pasalamat, mga katukaran, sa akong mga amigo nga giant breeder sa una pa, mga katukaran, una pa sila nako, naga-share sila mga idea. Ya klase-klaseng mga idea nilang gi-share, mga katukaran, sa nagklase nga mga amigo nako mga breeder og ang uban ay akong gi-apply dire sa akong mga alagang manok, mga katukaran. So far okay kaayo ang ilang ginatudlo. Salot ko og hanga ko sa mga breeder nga naga-share silang idea og mga knowledge labi na ngadto sa mga baguhan.
Ning with
Feeding, mga katukaran, pagpakaon gikan sa month old pataas nga ibas-on gud ilang pagkaon sa gulag mga vitamins. Ako ra pud naawat sa mga una pa nakong breeders kaniadto.
Hantod
Karon may gina-apply sa akong mga alaga, mga katukaran, nga namuhi na kong mga Indio Gigante ug Pulako, mao gyud akong gi-apply kung unsa akong pamaagi sa una sa Shamo breeder pa ko, mao sad ang akong pamaagi karon.
walay
Kalahian ug kausaban ang akong mga pamaagi sa una pa, mga katukaran, sa Shamo breeder pa ko ug karon nga nag-breed na po ko mga Indio Gigante ug Pulako, mao ra man sila, mga katukaran. Nya ako nakita pod nga effective man sa akong mga alaga, mao na nga awan ako usaba ang akong mga pamaagi nga unsaon sila nako pag-atiman.
Kini
Nakita niyo, mga katukaran, diri na po ko nagpakaon sa mga dagko ng manok, labi na sa mga breeder, kay ang akong pamaagi unahon gyud nako pagpakaon ang mga piso usa sa mga breeder.
Ang
Regular na akong pagpakaon sa akong mga manok sa mga breeder, mga dagko ng manok diri sa akong yard, mga katukaran, kaduha ra sa usa ka adlaw, buntag ug hapon, pero paisnakon nako sila saging sa udto. Except sa mga piso, mga katukaran, kay ako na silang gipakaon three times a day. Walay puas ang paghatag og pagkaon sa akong mga alaga, mga katukaran. Sa akong mga breeder, buntag ug hapon, unya paisnakon ako sila saging, unya sa hapon pod ako po silang paisnakon og Madre de Agua. Unya pag human nila kaon, mga katukaran, dili gyud ako kalimtan pagbutang tubig sa ilang mga kananan kay matag karon ug unya moinom gyud na sila. Nya kung maudto na, mga katukaran, ako na pong tan-awon na ilang imnanan, kung wala na ako na pong butangan og balik og mga tubig. Di na ta kutob, mga katukaran. I hope nga makahatag ni giya labi na sa mga baguhan nga nahilig pog pamuhi og nganing klaseng mga manok. Kini nga idea, mga katukaran, nga na-share nako karon, kabalo ko nga dako gyud ni katabang sa mga baguhan. Sama nako sa una nga baguhan pa ko nga need pa pud kog mga idea og knowledge sa ingani nga pamaagi. Og di na ta kutob, God bless sa tanan.